Hi mga Lods, meron nga po pala akong good news sa inyo. So finally nga mga Lods, na turn over na nga din po pala yung bahay sa amin. Natapos na nga din yung pag-aantay namin dahil sa wakas talaga na turn over na yung bahay.
Pero
Pero bago nga ang lahat mga Lods, samahan niyo po kami sa ganap namin ngayong araw. Nakaready na nga pala kami nito mga Lods dahil nga po pupunta kami doon sa Hiraya. Ngayong araw na po kasi ang turnover ng bahay, so mga after lunch nga po kami pinapapunta. Pero maaga pa sa mga time na to, kaya ayun pupunta nga muna kami nito ng S M. Pagkatingin ko nga po kay baby, so ayun nakita ko nga na napaka-cute talaga ng shades niya, bagay na bagay talaga sa kanya. Sige man pag pinangusay sa tinga babae ba at tama na ito kay bangin mabuak na ang cellphone na ha, charot lang. Naayos ko na nga din pala itong mga damit namin kagabi, kaya ayun isasabi na nga namin to sa pag-alis namin. Panay nga po kasi ang ulan at wala nga kaming dryer, kaya ayun napagdesisyon na nga lang namin na magpa-laundry. Yung mga damit nga lang pala namin ni Daddy yung pinapalaundry namin dahil nga yung damit ni Baby is mismong ako yung naglalaba.
Yung
Paalis na nga po kami nito, kaya ayun nagsisandal na nga po ako. Medyo matagal kasi akong kumilos, kaya ayun ako talaga muna yung pinapauna ni Daddy. Ay grabe kakapoy ba uy.
ay
Sobra talaga ako hinihingal sa pag voice over, nakakaloka.
Shoutout nga din pala kay Lods Fernandez Roel.
Ah, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na.
Baby. Bye-bye na, mami. Ma'am. Bye-bye, mamu. Say bye-bye, mamu. Bye-bye, mamu. Say mamu. Say bye-bye, mamu. Kiss ang mamu. Kiss mamu. Kiss mamu. Bye-bye.
Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye na.
So ayun na nga guys, after ng maraming orasyon, so ayun nakaalis na nga din kami and ayun na nga nasa tricycle na nga kami neto. Nandito na nga kami mga Lods, at dito nga palagi kami nagpapalaundry dahil nga po mura lang dito tapos mabango talaga yung labada nila. Malapit nga lang pala to dito sa S M, kaya ayun guys, pasok nga muna tayo sa S M dahil nga po nagugutom na nga din kami, so kakain muna kami. Alas diyes pa nga lang nito, kaya ayun dito nga muna kami sa S M magpapaubos ng oras.
Kami. Nas
Nabanggit ko nga po sa inyo kanina, ngayong araw po kasi ang turnover ng bahay namin sa Hiraya Homes, kaya ayun pupuntahan nga po namin siya doon after lunch.
at
Dahil nga po maaga pa, so ayun mag-iikot-ikot nga muna kami dito sa S M and igagala na rin namin si baby para hindi siya mainip. Sobrang init nga sa mga oras na yan guys, pero alam niyo ba meron kaming dalang payong niyan, pero ayun nga hindi nga namin ginamit dahil nga malapit lang naman yung S M dito. May mga part din kasi kami nadadaanan na malilim, kaya ayun hindi na nga namin kinuha yung payong. Mahangin din naman kaya presko kahit mainit.
Oo. Tama. Tama.
Hi. Hi, Pogi. Hi, Pogi baby. Daan nga tayo dito lagi. Salamin tayo. Hi, baby.
Ayaw mo ba? Chowpan?
Di ba gusto mo kanina?
Okay lang. Eh, or Jollibee gusto mo?
Sa Chowking nga pala kami kakain, kaya ayun, nag-take out nga muna ako ng food ni baby dito sa McDo. Habang nag-aantay nga ako ng order ko sa McDo guys, ayun, nag-order na nga din si daddy ng food namin. At finally po, nakaupo na din kami and for the waiting na nga lang kami sa order namin. So ayan, pinakain ko na nga muna dyan si baby.
Ano naman? Ay, talaga naman ayaw mo talaga kumain.
Rice gusto.
Baby.
Finally po, naserve na nga din yung order namin, kaya ayun, kain po tayo guys. Beef chow pan nga pala guys na may toppings yung in-order namin, nananawa din kasi ako minsan pagkaloriat, kaya ayun, paiba-iba naman yung in-order ko. Ayoko kasi mag-chicken that time, kaya ayun, beef chow pan na nga lang yung pin-order ko kay daddy. Pagkatapos kumain, syempre nabura yung lip tint natin, kaya ayan, for the retouch na muna tayo ng lip tint para hindi tayo maging maputla. Charis!
Oo. Pampa, pampa, pampabitin. Ayaw! Ayaw na bumaba. Ayaw! Sasakay tayo ng train! Sasakay tayo ng train!
Thank you po. Ay, naku, batang to. Bye-bye na. Mamaya sasakay ulit tayo. Let's go, mag-play tayo doon, no? Say hi, guys. Hi, guys. Say hi, guys muna, dali. Ayaw mo sumakay doon sa sa kabayo? Say hi. Go. Kinikilig sa train-train, no? Nakita na naman niya, eh. Basta, train, train, choo, choo.
Teka, sakay tayo dun sa train. Para matuwa yung bata.
Asan na? Asan na? Asan na? Bye-bye na. Bye!
Teka. Teka, sakay tayo.
Hindi ka na sakay tayo dito sa train.
Wala eh. Iilang. Naka ano yung machine. Wala rin tao dun sa...
Do, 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 do. Boom, boom, boom. Uh, what's that? Ay, ano ba naman yan?
Baby. Maclean. Maclean. Ayun na lang. Ayun na. Hulog na, hulog. Wow. Again, again, again. Wow. Mimi, look doon, oh. Say hi muna. Say hi. Say hi. Bye-bye na. Flying kiss.
Thank you and happy homestay. To our valued guests, our please drive video feedback for the over tokens. Please provide a valid I D to our uniform personnel and they'll be happy to assist you. Thank you and happy homestay. Dear parents, let's make your children experience safe, fun, and fun ever. Without additional satisfied for safety. Do not leave your child unattended to avoid untoward incidents. If you have microphone crossroad for absolute fun for everyone. Thank you and happy homestay. To our valued gadgets, tickets, tokens, valuables, and other personal belongings. If you have a microphone crossroad, your absolute fun is for everyone. Thank you and happy homestay. To our valued guests, please be reminded that you are not allowed to leave your own car. Kindly care for them in your car. Thank you and happy homestay. To our valued guests, please not leave your comfort your meal. As well as your their food here. Avoid after fifty minutes. Limited seating for just twenty over tokens. One hour limited seating for just thirty over tokens. Please provide a valid I D to our uniform personnel and we'll be happy to assist you. Thank you and happy homestay.
Let's go na, let's go.
Elevator.
Bye-bye na. Bye. Mabitin maglaro ang baby na yan. Ha? Sa susunod na lang, magbabalik ulit tayo.
Mag-alauna na nga nito guys, kaya ayun palabas na nga kami nito ng S M and then mabiyahe na kami papuntang Hiraya Homes. Sobrang lapit lang din naman guys, kaya ayun hindi nga lang magtatagal yung biyahe natin. Medyo mahaba na nga tong vlog guys, kaya ayun hanggang dito na nga lang muna and for today's video. Abangan nyo guys yung part two nito dahil doon ko po ipapakita sa inyo yung lugar kung saan po yung nakuha naming bahay para makita nyo din po yung itsura ng nakuha naming bahay. So ayun lang naman guys, see you po sa part two. God bless guys. Bye! Mwah! Love, love!